Chairman of the Senate Committee on Ethics and Privileges. He is Senate Majority Leader of the nineteenth Congress. At bakit mahalaga? Kasi siya po ang isa sa mga pangunahing nagsusulong ng Maritime Zones Act. Let's welcome on stage ang tol ng bawat Pilipino, Senator Francis Tolentino.
Senator Francis Tol Tolentino!
Salamat, Richard. Salamat sa inyong tatlo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Kaya niyo ba tumakbo ng one kilometer? Punta tayo ng oh, more than one kilometer. Punta tayo ng Sangley. Magandang umaga po sa inyo lahat. Batiin po na natin yung mga dapat batiin na nagpagising sa atin ng maaga at sa inyo rin. Ang ating pong kaibigan ng Assistant Director General ng National Security Council, Asec Jonathan Malaya. Good morning, sir. Batiin din natin ang bumubuo ng kapuno-puno, kapunuan ng Philippine Coast Guard. Uh, Coast Guard Admiral Artemio Abo, retired, nandito kanina. Former Commandant, Coast Guard Vice Admiral Robert Patrimonio, Vice Admiral Alberto Carlos, Police Brigadier General Jonathan Cabal ng Maritime Group, Commodore Jay Tarriela, na tumakbo po ng twenty kilometers. At lahat po, baka hindi ko mabanggit yung iba dito, lahat po ng bumubuo ng kapatiran ng West Philippine Sea, Department of Justice, Department of Foreign Affairs, at of course, lahat po na nasa harapan ko, magandang umaga po sa inyo lahat. Palakpakan niyo po yung inyong sarili. Maraming salamat po sa okasyong ito na nilatag ng Philippine Coast Guard dahil ang ginagawa po nila ngayon ay pataasin po yung kamalayan, yung awareness sa nangyayari po doon sa ating karagatan. At ang ginagawa natin ngayon, ang ginawa ninyo, is not just a step in the right direction, but a step towards a brighter future. Kaya maraming salamat mga runners. At tinatanong ko po kanina yung Coast Guard, bibigay, bibigay po sa inyo mamaya yung premyo ninyo. Subalit, meron po tayong surprise, surprise, P R I S E, surprise prize, P R I Z E. Yun pong nanalo top two ay bibigyan natin ng pagkakataon, bibigyan natin ng ticket ng eroplano papunta po sa Cebu para sumali po doon sa West Philippine Sea Run sa Cebu. Sino yung nanalo ng dalawa?
Sino yung dalawa? Nandiyan na ba? Meron na ba nanalo? Yung nanalo po, papadala natin sa Cebu para po kayo yung manguna. So congratulations po. Wala na po akong gustong idagdag. Maraming salamat po sa lahat na nag-participate. Sana po yung ating kamalayang ginawa ngayon ay gawin natin hindi lamang tuwing tayo ay tatakbo, kung, kung hindi araw-araw, kung hindi lang po sa isang ganitong pagkakataon, kung hindi sa pang-araw-araw na ginagawa natin. Isama po natin sa dalangin ang mga kawani ng Philippine Coast Guard, ang mga kawani ng Philippine Navy, ang mga kawani ng Philippine Maritime Group, at lalong-lalo na po yung ating mga mangingisda na naglalayag doon po sa Bajo de Masinloc, dahil yung araw-araw po nilang ginagawa ay para sa bansang Pilipinas, para sa ating pong lahat. Mabuhay po ang West Philippine Sea na bahagi ng teritoryo ng Republika ng Pilipinas. Magandang umaga po sa inyo lahat.
Once again, ang tono ng bawat Pilipino, Senator Francis Tolentino, thank you very much.
Maraming salamat, Senator. And right now, we would like to proceed for our segment with our advocacy partner, Angkin P H. Please welcome to the stage, Mister J J Sagcal.
Hi, hello, magandang umaga po.
Yung medal ko, ba't di pa binibigay?
Uh, ulit po, ako po si J J Sagcal, representing Angkin Philippines, no? So, good morning everybody! Congratulations po sa lahat ng tumakbo. Uh, meron po kaming mga Nagoya from our workplace also na tumakbo. Thank you so much for supporting. And wow, it's such an honor to be here, you know? So kami po at Angkin P H, we would like to thank, no, the organizers, Run Rio, all of the runners, and those who continue to give their all to defend our freedom and rights over the West Philippine Sea. Kasama natin ngayon ang Coast Guard, uh, kasama natin ngayon ang Coast Guard, Philippine Maritime Group, uh, all the partners of the event. Maraming salamat po. No? So we at Angkin believe in our sovereignty over our national and natural resources, especially in the West Philippine Sea. Our advocacy is to spread awareness and shed light on how issues like this affect the everyday Filipino. From fish supplies to oil and gas, and all manner of natural resources we receive from our waters, we call to defend and uphold with media coverage, digital content, and storytelling through documentary and documentation. The stories we share are not just for us, but for anyone who seeks to learn more about the issues we face. We also recognize That we are not, that we alone are not the solution, but a mere part of it. Through our activities, we also aim to form partnerships with like-minded individuals and organizations, joining forces in our ultimate goal of defending what's ours. So if you have time po, run lang po kayo sa Angkin booth sa likod. Let's not forget to be thankful to all those that continue to defend our sovereignty and our sovereign rights with regards to the West Philippine Sea.
Ma'am, pa-shoutout naman ma'am sa live ko, ma'am.
Join the movement now. Panindigan ang atin. Thank you very much.
Maraming salamat, J J Sandal of Angkin P H.
Maraming maraming salamat po, sir. And also for the information of everybody, hindi lang po dito sa Metro Manila natin gagawin ang takbo para sa West Philippine Sea. Pero gagawin po natin ito sa buong Pilipinas. We'll be having our Cebu leg on August eleventh, and we're targeting five thousand runners. Also on September eighth, ang Cagayan de Oro City leg naman with five thousand runners as well as our target.
Oh, katuwa naman. Luzon, Visayas, Mindanao, sama-sama. Sa susunod, next year, eh, lalangoy naman tayo.
Totoo. <laughs> Langoy para sa West
Langoy para sa West Philippines. Diba? Kanina sabi ko, parang hindi ko alam kung takbo to, fun run to, parang ang Zumba ng Bini.
Oo, naging ng Bini.
Para sa Bini.
Oh, yes. She's a competitive runner, if I'm not mistaken, right?
Runner dito, competitive Zumba dancer din pala.
Oh, yes.
Ibabalik natin sa pakay po natin ngayong umaga ang ating advokasya para sa West Philippine Sea. Mahalaga po na naiintindihan natin lahat. Kaya naman meron po tayong mga paraan katulad ng libro na hawak-hawak natin. Pati na rin yung pagbisita sa angkin dot p h para mas maintindihan natin kung ano yung uh, pinaglalaban natin, di ba?
Hindi kaya ano, hindi kaya magpapamensahe lang kay sir. Naka-live eh. Sabihin ko lang mensahe sa mga nanonood. Oo, pwede naman.
And speaking of pinaglalaban, mukhang nandito na ang results.
Yes, ito na ang ating mga ipinaglabang simula kaninang umaga.
Pre, bibigyan din daw kami ni Sir niyan. Kahit nag-out
Ladies and gentlemen, thank you very much for your participation. Let's start our awarding with our two K top finishers. And with that, ladies and gentlemen, we'd like to request Senator Francis Tolentino, Governor Jay Tarriela, and Coach Rio de la Cruz of Run Rio to award our winners for today.
So yun, awarding lang po mga kababayan.
Once again, we'd like to request.
Once again, we'd like to request for the presence of Governor Jay Tarriela and Coach Rio de la Cruz for the awarding of our winners here today.
Okay, si Commodore Jay Tarriela ay ito talaga ang uh, isa sa mga mukha <laughs> at boses ng ating laban para sa West Philippine Sea at isa sa mga nagtulak na ituloy natin itong takbo na ito.
Oo. Totoo.
Pero sabi natin next year, pwede bang langoy?
<laughs> Tsaka simula sixteen kilometer talagang nagsasalita na si Commodore.
Langoy para sa West Philippines.
Para sa West Philippines.
Volleyball match naman sa West Philippine Sea.
Basta
Ayun, pwede si Glenn
Pwede,
lalaban kayo.
doon.
Lalaban kayo.
eh, no? <laughs>
Ako sa Armed Forces. <laughs> Okay, eto na. Sige na.
All right, ladies and gentlemen, let's start with our two K top finishers with our female winners. Starting off with our third placer with a time of ten minutes, fifty-eight seconds. Where the bib number two seven eight one, Femi Joy Balberona. Moving forward to our second placer with a time of ten minutes, fifty-four seconds. Where the bib number two seven seven two, Mary Vic Sobejana.
Ito na ang ating winners. Muli, tinatawag po natin ang ating mga awardees para sa two K run.
Third placer, ikaw si Femi. Yan. Femi Joy, thank you very much for bringing joy to us today. And our second placer, Mary Vic Sobejana. And our top finisher for our two K, with a gun time of ten minutes, thirty-two seconds, at a very young age of eleven years old, wearing the bib number two four six five, Princess Valerie Daperina. Grabe ka, Princess!
Wow!
eleven years young!
Ilang taon ka na, Princess? eleven, eleven years old.
eleven years old.
Ang galing.
Grabe.
At nakwento ni Princess sa atin kanina na yung training niya, pag pinapagalitan siya ng nanay niya, tumatakbo siya. Kaya naging mabilis.
Kaya parang bilis niya.
Yun pala, yun pala ang ano, training of champions.
Oo. <laughs> Alright, let's have a photo.
Ano?
Raise your medals. Ayan. And look at the camera.
And mga kababayan, konti na lang, ano, uh, dose na lang mga kababayan, baka naman uh, four hundred likes na tayo. Support lang sa live natin. Maraming salamat.
Congratulations to our female top finishers for our two K. And now, ladies and gentlemen, let's move on to our two K male finishers. Starting out with our third placer with a time of eight minutes, twenty-seven seconds, wearing the bib number two seven seven six, Christian Jeff Coxey.
Ayan, kay Joel uh, Abeliera. Uh, shout out sa iyo, idol.
On the second place with a time of seven minutes, forty-two seconds, with a bib number two four four seven, Ronnie Fernandez.
Pasensya na po ha. Sa mga hindi ko po nabasa na mga komento, pasensya na po kayo. Kay Pe, kay uh, Parsi uh, Austria. Uh, shout out din sa iyo, sir. Mabuhay ka, P B B M.
At ito mga kaibigan, ang ating top finisher at the age of nineteen years old, with a bib number two four two three and with a time of seven minutes, seven seconds, Mark Angelo Piagtan.
Pinagdarasal ka po namin, sir, nga, sa iyong tagumpay. Mabuhay din po kayo. At mabuhay tayong mga Pilipino. Dahil meron tayong Pangulo na nag-aana sa bansa natin. At talagang wala siyang ibang gagawin kundi paunlarin ang bansa.
Seven minutes.
Ang galing.
Grabe, seven minutes, parang nagsiselfie pa tayo niyan. Medyo nag-angulo-angulo pa tayo.
Si Mark yung pinakabata, nineteen.
nineteen among all the top three finishers.
Oo, baka siguro pag mas bata ka, mas magaling ka dito.
Oh, all right, let's have a photo. Raise your medals, gentlemen. All right, joining us today is Coach Rio. All right, congratulations once again.
Now moving on to our top finishers for the five K category. Starting off with the female
Ah, player sa school. Ayan o, ang ano nila.
Coming in at third at the tender age of eighteen years old, bib number six three three seven, with a gun time of twenty-three minutes and thirty-five seconds, Miss Giselle Gabriel. Coming in second at fourteen years old, with a time of twenty-three minutes and twenty-eight seconds, bib number seven two four seven, Shaira May Fantiliaga. And the top finisher at twenty-five years old with a gun time of twenty-two minutes and nineteen seconds, bib number six eight three nine, Joneza Mi Susitskedo. Again, congratulations to our five K finishers.
<laughs> Meron po kayong pang isang taong supply ng feet bar.
Oh, grabe.
<laughs> Sobra.
Ayan.
<laughs> Ganyan kalaking feet bar. Hindi ko alam kung paano yung kakainin. Raise your medals, ladies. Thank you. Congratulations once again.
Congratulations to our female runners for the five K.
Now for the male division of our five K finishers, in third place, finishing at a time of nineteen minutes and five seconds at forty-six years old, Josie Dagas.
Wow!
Ay.
Grabe, forty-six years old is just a number.
Mabuhay ka, sir.
Di, athlete din yan.
Yes.
Grabe talaga. Now coming in at second with a gun time of eighteen minutes and sixteen seconds at nine years old, Eduardo Buenavista Junior Go Uste, wearing gold here with the silver finish.
Represents
And our top finisher at eighteen years old with a gun time of seventeen minutes and fifty seconds, bib number six four oh five, Kevin Vidan.
track and field pa ng U S T to.
Long distance talaga yung
Kasama natin.
Track and field ng U S C, kaya pala ang bilis.
Ganyan.
eighteen minutes and sixteen, but finisher itong si Kevin Vidan, seventeen minutes and fifty seconds.
Raise your medals, gentlemen. Yung medal po, pakitaas. Well,
Ayan, awarding na lang po ito mga kababayan.
all right, congratulations once again to our top finishers, male category for our ten K.
Ayan, shoutout po ano sa lahat ng mga kababayan natin na tumakbo, no, sa ating mga kababayan na tumakbo dito sa pakikiisa, no, takbo sa West Philippine Sea, no?
Ayun naman, punta po tayo sa ating ten K finisher, starting off with the female division. Let's call on our third placer, Denise Dizon, finishing with a time of fifty-two minutes and seventeen seconds.
Uh, pagpapakita ng suporta nila sa gobyerno sa pakikipaglaban sa West Philippine Sea.
Wow, grabe, ah.
Hi, Denise.
Awarding na po ito, mga kabayan.
Okay, let's call on our second placer, finishing with a time of fifty-one minutes and twenty-two seconds, Joyce Negapatan. Ang huhusay naman ito. Ang goal lang ng, ng uh, normal na tao ay sub, de, uh, sub one. Sub one, di ba, pag ten K? O, imagine nyo sa kanila, fifty-two minutes, fifty-one minutes, pero eto talaga, forty-four minutes and forty-seven seconds.
Wow!
The champion of our ten kilometer run is Jocelyn Eliharan.
Ay, oh, yun oh. Madalas na yan eh. Eh, madalas yan. Madalas yan na ano.
Nako, age doesn't matter din sa batch na ito.
Oh.
Hindi ko na mabanggitin ang edad.
Makikita ko yan sa sa Stop and Shop na tumatakbo.
Baka balikan nila ako mamaya. Oo.
Di ba namang age reveal dito?
Yan. Nung nag, nagtatrabaho pa ako.
Congratulations po sa ating ten K finishers. The female division. Here are your podium winners.
Raise your medals, please.
Alam ko taga Santa Mesa yan.
All right.
Congratulations!
Ngayon naman, punta po tayo sa male division. Ito naman ang goal, parang ang goal ay sub forty minutes. Ang third placer po natin ay pasok dyan, thirty-nine minutes and twenty-two seconds. Let's call on John Ray Moreno.
From the Philippine Coast Guard, as his shirt says, congratulations.
Wow!
Yung premyo?
Proud na proud to si Commodore Tarriela.
Oo.
Ah, Coast Guard yan.
Hinahabol daw siya ni Coach Rio, hindi raw mahabol.
Hindi niya mahabol.
O diba, natalo mo si Coach Rio sa Run Rio.
Oh.
Next up, let's call on the second placer, finishing with a time of thirty-five minutes and thirty seconds, Evelu Abutas.
Grabe.
Galing din sa Philippine Coast Guard. Talagang nagpakitang gilas. At eto, mukhang nakalusot po siya. twelve seconds faster than the second placer, finishing with a time of thirty-five minutes and eighteen seconds. Our champion for the ten K run, James Matthew Aranas.
Ay, ay.
Runner talaga.
Runner talaga yan. Oh, kaya mo naman yung taon.
Ayan, ibang klase talagang tumakbo ang ating mga Coast Guard mula sa puso ang kanilang pagtakbo. Very dedicated. Raise your medals, gentlemen.
Ayan, maraming salamat po sa mga sumuporta at nanatili sa ating live.
And smile.
Thank you so much po sa mga nag-like at nag-share ng video natin. God bless po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po.
Congratulations, palakpakan po natin ang ating ten K finishers.
And now, ladies and gentlemen, moving forward to our top finishers for our sixteen K. Starting off with our female division, on the third place with a time of one hour, fifteen minutes, thirty-five seconds, where the bib number one six eight five six, Melody Lantan.
Ah, yun pala ang sixteen.
sixteen yan, ah.
Oo.
On the second place with a time of one minute, or one hour, ten minutes, thirty-two seconds, wearing the bib number one seven one eight two, Miyaje Ninyura. And our top finisher for our sixteen K female category, with a time of one hour, seven minutes, thirteen seconds, with the bib number one seven two four three, Maricar Camacho.
Takbo Caviteño, nakalagay sa kanyang t-shirt.
Grabe.
Ibang klase tumakbo ang Caviteño.
At saka, kabisado niya yung M O A, malapit lang eh.
Alright? No, <laughs> hindi siya mawawala. Raise your medals.
Ayan po mga kababayan. No, sa lahat nating mga kababayan, hindi lang po dito yan ngayon sa Maynila. So marami pa po mga kababayan, hindi lang po dito sa Maynila.
Alright, congratulations, ladies. And now, for our male division, ladies and gentlemen, our third placer with a time of, grabe, hindi ba lang umabot na isang oras tong tatlong to. fifty-four minutes, five seconds!
Ay, grabe.
At the age of twenty-seven years old, rated by number one eight zero zero five, Tikias Mendiola.
sixteen yan. Wow. Ay, grabe. Eh,
sixteen kilometers in less than an hour.
Grabe. Our second placer with a time fifty-three minutes, two seconds.
Galing.
With the number one seven one two seven, Arlan, our boys.
oo.
From the national team, grabe. Talagang marathoner.
Ay, national team pala, oh.
And our top finisher with a time of fifty-two minutes, forty-three seconds, with the bib number one seven four nine zero, Sonny Wagdos. Grabe ka, Sonny. From the national team also. From the SEA Games, ayan, maraming maraming salamat for joining us today. Raise your medal po. Bye.
Again, a round of applause to all our winners here today.
Congratulations to the two K, five K, ten K, and sixteen K runners. Congratulations po sa inyong lahat. At uh,
Ladies and gentlemen, hindi lang po sila ang mananalo for today dahil pwede kayo rin ay manalo ng ating mga prizes for today.
We have eight prizes to give away in this raffle. Seven winners will receive a Black Mamba loot bag, while one lucky winner will receive a room voucher courtesy of a Microtel. And of course, kung wala kayo dito, if the winners are not here, Run Rio will contact the winners we're gonna have here today.
Yes. At kailangan nandito po kayo mismo. Ay, hindi na. Kukontakin na lang pala. Sorry. Oo. Dahil baka naman nagpahinga na. Di ba? <laughs>
Kanina pa sila, kanina pa sila.
huwag naman sana.
Oo.
Oo.
Kanina pa. Magkakasama kami simula alas dos na umaga.
So yun po mga kababayan na
Ayan.
Alright, bunot na po tayo ng ating first winner for today.
Congratulations to raffle number six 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 five.
Meron, di ba meron din sa Mindanao, di ba? Mer meron din sa Mindanao, di ba?
You'll be going home with a black Mamba
Oh, sa Cebu.
Mindanao at saka Cebu po meron, mga kababayan.
loot bag.
Green po siya, so nagmula siya sa five K.
Yung dalawang champion finisher dito sa ten K tsaka sixteen K papadala sa Cebu.
Next up, raffle number six five zero one.
Ay, oh, sila yung ah, mangunguna sa
Also from the five K.
Eh, yung pa rin ang mananalo eh.
ano, mangunguna lang.
Raffle number five five one four.
So yan po mga kababayan.
Also from the five K.
Uh, sa lahat po ng ating mga kababayan,
Nasaan yung five K ata o hindi?
Ito.
ako po ay nagpapasalamat sa inyo dahil sinamahan nyo
Raffle number one six one eight nine.
From the sixteen K.
rin po ang ating mga kababayan dito para ipakita ang laban ng
Tatlo na lang ha. Raffle number
Ayan, ikaw pa nanalo ulit.
uh, laban ng mga Pilipino sa West Philippine Sea. Nandito din po kayo para suportahan ang live ko.
Ano yun? Pahulog. Ah, okay, sige, sige, laban lang ito.
raffle number
Pagpapakita ng dingi po ito na pagsuporta nyo na isa din
Akala ko ikaw ulit nanalo.
one one five zero four.
ho kayo sa nakikisama sa pagsuporta sa laban ng gobyerno sa West Philippine Sea.
Alright, mga gift packs po ito. Oh,
Maraming salamat po sa inyo uh, dahil uh, hindi ho kayo uh, tumigil sa pagsuporta sa live natin.
Ulit? Ah, okay.
I see.
Ulit, ulit.
Nandyan ho kayo hanggang matapos.
I-announce na ulit ah.
Maraming maraming salamat po.
Alright.
Raffle number one one five zero four.
At uh, siyempre hanggang dito naman ho, mga kababayan, mag-e-end na po ako.
one one five zero four.
Raffle one six one eight nine.
At siyempre po mga kababayan, nagpapasalamat po ako kay Ma'am Lori, uh, kay uh,
one six one eight nine.
Raffle number five five one four.
kay Lolery, no? Na nandyan po uh, sa aking live mula pa po kanina nung nag-start ako.
Raffle six five zero one and six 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 five.
Maraming salamat po, no? Baha na naman ng ayoda.
Alright, pakita na tayo.
<laughs> Ano na,
Lima.
Lima.
ano na
Lima na.
So two more
naman kaya kay
Two
winners
uh, Y Roy ang
more.
of a Black Mamba loot bag.
uh, sinasabi nitong ayoda?
One one five three four.
Tumakbo yan sila, nagpakita ng suporta sa West Philippine Sea. No?
One one five three four.
Wala ho sinasabi mong ayoda rito.
Congratulations. And the final one for this prize is raffle number one six three seven nine.
Ano na naman kaya sinasabi nitong ayoda? Ha? Parang laki ka sa ayoda eh.
From the sixteen K.
And of course, uh, the next
Yan ay pagpapakita ng mga
Ito na.
raffle draw
Ikaw na, ikaw na.
Pilipino sa
Ito na.
will go away with a big prize of a room voucher from Microtel.
pakikipaglaban sa West Philippine Sea. Pag, pagkakaisa ng mga Pilipino.
Grabe.
Kung hindi ka Pilipino, bumalik ka sa China.
Pwede na kayo magpahinga after this one. May room voucher na kayo.
Diretso na kayo.
So ayun po, maraming salamat mga kababayan.
Magmula sa ating ten K.
God bless at thank you, thank you po. At mag-ingat po kayo palagi. Now, end na po tayo mga kababayan.
Winner with the bid number one zero one.
Uh, mag-end na po ako sa live ko. Maraming maraming salamat po.
Malapit sa sinabi mo, five three one zero one five three. Ikaw ang nanalo.
Again, congratulations. You go home with a room voucher courtesy of Microtel. And of course, for the winners who are not here, they'll be contacted by Run Real.
Ayun, mamaya pala mga kababayan, alas diyes po, may live din po tayo.
Okay, kanina pa po natin pinag-uusapan ang adhikain at advokasya na pakay ng ating takbo ngayong umaga.
Ang uh, uh, direktor po ng P C O na bagong itinalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ay uh, siya po ay mamamahagi ng tulong sa mga kababayan natin na nasunugan po sa Tondo.
Pero para mas malinawan po tayo bago ang pagtatapos, tawagin natin muli sa entablado ang spokesperson on the National Task Force of the West Philippine Sea.
Ayan, suportahan po natin mamaya mga kababayan.
Let's call on P C G Commodore Jay Tarriela.
Live na live po natin yan mamaya. Mamayang alas diyes po ng Nitong tanghali pala.
Right, Commodore Jay Tarriela.
Mamayang alas diyes mga kababayan, magla-live po tayo. Maraming maraming salamat po at magandang araw po sa inyong lahat.
Palakpakan mga kaibigan!
Ayan. Ayan, two years na daw.
Magandang umaga po sa inyong lahat.
Paano maging malinaw ang ginagawa ni P B B M?
Ako po si Coast Guard Commodore Tarriela, ang isa sa boses na tumitindig para sa laban natin sa West Philippine Sea.
Kasi nga bulag ka rin sa katotohanan, no? Puro daw ayuda. Hindi mo kasi nakikita ang mga pinagagawa ni P B M.
At this point, sirs, uh, at uh, mga magagandang mga binibini na sumali sa takbo namin ngayon, uh, ako po ay uh, taus-pusong nagpapasalamat on behalf of the National Task Force West Philippine Sea at lahat po ng ahensya na miyembro ng N T F W P S.
Kaya kahit meron man ginagawa si P B B M, nga lang, hindi mo naman nakikita yon. Kasi nga, ayaw nyo makita na may ginagawa si P B M kasi inggit pikit kayo.
Uh, maraming maraming salamat po sa inyo. Uh, ayoko na pong pahabain ang mensahe ko ngayon dahil alam ko pong uwi-uwi na rin kayo. But uh, ito lang po ang masasabi ko, kapag tinanong kayo, at least ngayon, no? Kapag tinanong kayo kung ang West Philippine Sea ba ay para sa Pilipino, huwag po natin sasabihin na ang West Philippine Sea is disputed or contested. Bilang Pilipino, dapat sasabihin natin palagi, ang West Philippine Sea, ang yaman nito ay para sa...
Pilipino!
Maraming salamat po.
Yun, mga kababayan. Narinig mo?
Thank you very much, Commodore.
Ha? Puro ka ayoda, puro ka ayoda.
Grabe yung message na yun.
Laki ka ata sa ayoda.
Malinaw na malinaw mula sa ating spokesperson on the West Philippine Sea, P C G Commodore Jay Tarriela.
Maraming salamat at magandang araw po sa inyong lahat.
Paolo, Felix, lagi natin naririnig ang issue na ito.
Oh, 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 oh.